Hindi. Ah, diyan ka dadaan. Okay.
O, dito ako dadaan. Ay! Ay, may ano pala dito. Wow! Ilan ang gusto mo? Gusto niya mga beshi? Saan? Maliliit lang pala eh.
Magugulang na yan.
Ito ah, maliit. Ne.
Oh, pwede na yan.
Ay!
Sige.
May may dagta ay yung mata mo.
Sige, sige.
Ay, malaki. Ayun no, kaso mo ano.
Kaya nga, akyat ka doon sa taas. Level ka pa pataas. May,
May mag-aakyat, may mga akyat.
Ay, natatakot ako kaso mo.
ay, kita yung pipi mo <laughs> pag dyan ako pumwesto.
<laughs>
<laughs> Ayun po, oh.
Ay!
Nakikita niyo po yun.
Oh my God!
Dali na yan doon sa doktor.
<laughs>
Ha? Nasaan may nakita ko dito malaki?
Nakita niyo po yun?
Ito, ito, malaki ito. Pwede na ito. Kaso mo.
Oo.
Ah, doon ka ah.
Teka.
Ay, maano na to, madagta. Ay, madagta.
Ikuskus mo sa puno. Yan.
Ay, ma, maganda to.
Oh, game.
Ate, nakalbo ko na.
O, diba, catcher ako?
Yeah. Ay, ibang puno pala yung isa.
Ayun na po, yung nangunguha na. Ayun na po yung nangunguha ng mangga, oh.
Ibang puno. May nakikita ka pa? Wala na.
Dito, dito sa side na to.
Ayun nga, oh, ibang puno pala yun.
Oo. Balik ka uli sa dati.
Parang di na ako pwedeng bumalik ah.
<laughs>
Parang sa kanya lang, hindi na ako nakabalik. <laughs>
May hugot na naman po. Si Beshie Wilma, the vlogger. <laughs>
Hindi na ako nakabalik sa kanya eh. Bumalik na siya sa iba. Lang.
Uusbong din ang para sa iyo. <laughs>
Ah!
Ayun po, oh, unggoy na maputi. <laughs>
Yung damit ko puti.
Tama, isa na lang kuhanin mo.
Hindi ito kukunin ko oh. Wait lang.
Oo, yan. Hilahin mo yung sanga.
Ang pipiliin ko. Ay, may nakita ko dito. Oh my gosh.
Malaki.
Oo. Dalawain ko na. Bigyan natin sa kabila. Kunin ko to. Wait lang kuya.
Oh, te, oh. Nay, paano to?
Sige, try ko.
One, two, three.
Ay, isa lang. Tama na, baba ka na. Yun po, oh, nalaglag. Ayan po, napitas namin. Tama na. Sa linggo naman.
Tingin ko naman.
Oo, wag mo nang kuhanin yan. Sa linggo na natin kukunin.
Marami pa eh. Sige. Ay, bababa na ako mga beshi. Aray ko.
Ayan na po.
Paano na ako bumaba niyan? Kailangan ko ng tatalo.
<laughs>
Diyos ko.
Tatawagin ko si Asong. <laughs> Asong! <laughs>
La!
Dito ka!
Saan?
Yung paa mo. Dito, dito ka umakyat eh.
Hindi dito. Ala? La? Dito ba ako umakyat?
Yan. Guma Oo, dito.
Pero parang inisip ko mas madali dito.
Oo, ganito.
Kaso may ano ko yung paa ko.
Is doon sa sanga. Yan.
Ah!
O tapos, diyan ka dumaan.
Ay, akin na!
Gilid, gilid. Ayan na po, bababa na po ang unggoy. <laughs>